Hello! good morning guys so for today's voice over video pa daw sa minter guys kay mo duaw mi mo mi sa among amahan andya sa among lula among ijaan ujuan. o o kauban na ang igsuon ang mga pagumangkon o gahong igsuon nga laki o so sa jo mi diha sa bunta guys tingan ha mi unja among nakuanan nga perti naman kasagbot sa minter guys oy Unja nag sige mi diha o story story andya mura po tag magpangahadlo ka na yung mga sawa di ha o di ba so naka nakaingon mi sa mong nga kinang landjud ming mamali kay para manglimpyo mi didus lubnganan sa among amahan kay aron pod nga dili si Jama bagnot dapita unya ara na gajud lamang gajud ka Hugaw ka adyo dito guys. Karang naghanang mga kasagbutan. Diba? So kinahanglan jud mi mamalik mi diri guys kay para mahinlo pod ang lubnganan ng sa among amahan unya. Dili kay sa among tatay ra guys no ang kanang medyo hugaw pati ag -uban. So mas maadyo mga jud nga ma-maintain siya og kanang kahinlo kay para pod nga dili ba pod, si jod, po si Jia mga unsa um, pa na dihang mga malaang mananap. o uh, <laughs> oh, di ba? So ingani jud bitaw diri sa amo guys kanang Og taod-taod na po ma, -ma nagbot no managgo gud ng mga kasagbot ja ana za malimpyo ini ka all souls day pa pero aga kami nag schedule gud mi diha nga mamalik mi guys kay kanang murag lain ka adyo tan-aon nga nganan sa among amahan perting ka hugaw oh na mga sagbot di areng dapita de guys ja mura man nastatay diha lagi og kanang naasa kanang tunga-tunga so mao na nga medyo ang ijang mga kasilingan na nandagana ng kasagbot ja um, amo na si jang apilon po na dihang hinlo po no pero dili jud po ingog tibook na lamang ga jud po no o ba diba? so naghinahinay lamang po may dihaag ka limpyo-limpyo magamay um, giko, anan, nga among gikuanan nga mamalik ko na may kay aron makapang hinlo o Diyan na po mga pag diha. Na ipag ha sa ladyo. Diyan. Maoto. Ang kinahanglan ko dyan may mamalik. Aron mahinloan anak si Jabay.